When a man loves a woman.
Hindi kayo maniniwala kung ano ang nagawa ng isang tanga-tangang Australiano sa ngalan ng pag-ibig. Nagsimula ang lahat noong Sabado ng gabi nang ang lalaking ito na si Laurence ay hinihintay na makauwi ang kanyang girlfriend. Gusto raw bigyan ni Laurence ng sorpresa ang kanyang girlfriend. Pero imbis na paglutuan niya ng masarap na pagkain o bigyan ng magandang regalo o bulaklak ang babae, naghubad itong si Mr. Romantic at nagtago sa loob ng washing machine. Natural ay na-stuck siya doon at hindi makaalis. Hindi natuwa ang kanyang girlfriend na tinawagan ng fire department. Pero hindi siya matanggal sa washing machine ng mga bumbero. Hanggang sa naisipan nilang lagyan ng mantika ang katawan ni Laurence. Nilagyan nila ng maraming olive oil ang katawan ng lalaki at sa sobrang dulas ay nakalabas rin ito mula sa washing machine nang hindi nasaktan. Pwera lang sa kanyang pride. Para sa mga lalaking nanonood, kung gusto niyong sorpresahin ang inyong mga girlfriend o asawa, subukan niyong bumili ng regalo, isang bote ng alak, magandang bulaklak o masarap na tsokolate. At tandaan, ang paghubad at pagtago sa loob ng washing machine kung saan hindi ka makaalis ay nakakaimbierna at 100% na nakakasira ng araw.